Ayan, ito pong rabera ng kapatid ni Papa ng mga bata. Ayan, oh. Ang rabera nila, guys.
Kunda ni kuni ko
Ngek, atag ang basta nalam ta na miskinan ba, antigo ka ni Ibra. Nasakya, ma ako makadalo tinggo, di ako pakakan sa pagiso.
Ni.
Uh, amay ko sa mga mata, atag ang matigo Ibra, sa nalayam ako na pagiso, ah. Na ma ako makadalo, di ako pakakan na pagiso.
Uy, kani. Sabi kami sina ni Wastera kabunoy. Baka medyo nabuno ang ito sa makano ka sa.
Oh.
Oo, sapu ka kilo.
Ayan, nandiyan sila. Nandun sila ni Marka to. Apa-apa.
Pagtakaan ko panghabol ilanan.
<laughs> Ah. Apaan ko pan sina ni Marka? Ha? Ay, mag-vlog ka na, ha? Na. Yan, balay ko, guys.
Layo pa, Mads.
Andyan, no? Malapit lang.
Ayaw ko pa yun. Naka, nakanaog, sige ko kanaog dito eh.
<laughs>
Kay masangko.
Ang, ah, mm, ito ngayon, sabi ko sa mga bata na ganito ba, magbili ng lupa, tapos ganito sa ginawa ng uncle nila.
Gwapo po noon kay ano man bakas yun. Layo kayo eh.
Hindi. Kahit meron naman doon sa atin.
Oo nga to.
Hmm.
Pero kay nga
Mag-project sila ba? Sabi ko, o di kaya magpatayo sila ng boarding house para may, may mga sideline sila ba?
na sila kung kay lisod kayo pareha nang magloon wala na makisapi ana.
Oh. Oh.
Pareha ko na kay Alan no.
Hmm.
Amo na nila ha?
Hmm. Ayan, mga ano, kay Alan ito. Mga ano nila ito. Oh, kita mo yung bigas na tuwing ano, maghatid siya lang dito ng isang sako na bigas. Ang bigas sila dito, walang problema. Tapos pag makaano sila, makaani sila, wala nang hati-hati. Hindi na magkuha si... Ha? Nandaw na no to ni Bibanggala? No to ni Bibanggala?
Dawa mama to di kita na ti tuminda si ama ni wa.
Hindi na ba na... Daw.
Ah, di ba ka dito sira to to mo uto to makatinda pa na na makapoganto
Katara ka na?
Nuko niya nuko niya may kapatunog yan.
Ma magogambo.
Hmm.
Niya may kapatunog yan.
Kana mo no sa mumbo ni ito.
Uy.
Puti nyo ang balay. Ha? Nyo ha. Ito sa Kani kang gisa man eh.
Nasa unahan. Kaya ila ano basti.
Emilia.
Ayan.
Nana sakay ka mo ko sa kan ko kani may
Hmm.
Nya di karo.
barang kay we ubi atiyo na to.
Hmm. Ito.
Kena ka nya di karo ka sakali san tumunog siya ka makabayo siya no sa resort.
Ari ito mo pego ka.
Ari tumay siya na to.
Malipungot ako.
Engka na na dewi pluani ubi. Enta ha? Nuni na jebaki sa.